Ito pala ang bagong babae ni John Estrada na kasama niya sa Boracay. Nagkandaloko-loko na ang relasyon ng mag-asawang John Estrada at Priscilla Meirelles. Isiniwalat ng Brazilian model at TV host ang pagtataksil ni John Estrada sa Boracay kung saan may kasama itong bagong babae na napapabalita sa aktor. Hiwalay na pala si John Estrada at Priscilla Meirelles, halos 2 buwan na pala itong hiwalay. Hindi lang basta hiwalayan ito dahil may involved na babae sa naturang breakup sa batikang aktor. Sa current post ni John Estrada sa kanyang official Instagram account, nagbahagi ng larawan si John Estrada kuha sa Boracay at kung saan hindi na nakapagtimpi ang asawa nitong si Priscilla na agad na nag-comment sa naturang larawan ng aktor. Sabi dito ay looking very divorced kay John Estrada. Isiniwalat din ito kung saan may kasamang ibang babae si John sa Boracay ng sanhi sa hiwalayan nilang dalawa. Ang nagngangalang Lily Hallman ang pangalan ng dawit sa hiwalayan nito kung saan ito pala ang kasama ni John sa Boracay at hindi ang asawang si Priscilla. Mas nakakagulintang na balita, spotted na kasama ni John Estrada si Lily Hallman sa Boracay at kung saan makikita na bagets ito na mas bata ng mahigit na 15 years old kay John. Makikita sa video kung saan sinasayawan pa ni Lily si John habang proud na vinivideohan ng kanilang kaibigan. Ang current new girlfriend ni John Estrada ay isa na namang foreigner na nakabase sa France. Sa pagsisiwalat ng kataksila ni John Estrada ng mismo ng kanyang asawang si Priscilla ang agad din sa paghahanap sa babae nito na si Lily Hallman. Base sa aming impormasyon ay mayaman ang babae na kasalukuyan na nagbabakasyon sa Pilipinas at kasama nito ang rumored boyfriend na si John Estrada. Madami naman ang netizens ang nalulungkot para kay Priscilla dahil kahit gaano ito kaganda ay nakuha pa rin ipagpalit sa ibang babae at alam naman natin na pamilyado ang aktor sa anak nilang babae kaya't mukhang maapektuhan nito ang kanyang paglaki kung totoo na meron ng bagong girlfriend si John Estrada at hindi na ang happy family ang mangyayari sa pamilya nila. Ngayon mukhang nag-file na ng divorce si Priscilla kay John Estrada at matapang ang model TV host na ituloy ito at wala nang balak balikan ng aktor na si John sa ginawang panloloko ng aktor. Bagamat ngayon ay wala pa ring pahayag si John Estrada sa kumakalat na video sa pagsasayaw ni Lily Hallman sa harap niya habang nasa likod ito. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.